Sawadee ka! Good afternoon, everyone! So welcome to my Friday vlog! It's my day off and it's already one thirty p m and hindi pa ako nagla-lunch. But for today's video, samahan niyo akong bumili ng pagkain sa seven eleven. So may mga luto na doong pagkain. Mamimili na lang tayo kung anong type natin kainin. So let's go!
Dito nga lang pala ang seven eleven sa baba ng aking apartment. Sa sasakyan lang ako nag-intro kasi medyo nahihiya pa ako. At muntik ko pa nga kayo makalimutan. Isa to sa mga dahilan kaya hindi ako lumilipat ng apartment. Kasi pag feeling ko nagugutom ako, bababa lang ako para bumili. Pero syempre hindi naman madalas dahil hindi rin maganda sa katawan ang puro init lang na pagkain. Ang daming choices na pagpipilian. Meron ding mga Korean food. Ito ang madalas kong kinakain dito sa seven eleven. Pero ngayong araw, ito ang aking kakainin. Sinamahan ko din ng kimchi at bumili din ako ng mangga. Sa labas ng seven eleven may nagtitinda ng mga tuhog-tuhog. At bumili lang naman ako ng hotdog.
Everyone, I'm back! And sobrang nakakapagod ang pag-alis ko ngayong araw. Charot. Yung seven eleven, dyan lang naman sa baba. <laughs> So anyway, papakita ko lang sa inyo yung mga nabili ko sa seven eleven and kung anong kakainin ko for lunch. Ito yung aking napili. This is fried rice with Korean style chicken. Hmm, ang bango. Ininit na to doon. So, microwave na, you know, microwave. And bumili din ako ng kimchi. Sayang nga, nakakita ako ng fried rice kimchi doon. So, hindi ko alam na mayroon pala silang ganoon. And kanina sa labas sa seven eleven, bumili din ako ng hotdog. Yummers! Ang sarap ng sauce niyan, grabe. So, kain na tayo. Gutom na ako.
At syempre, para mapasarap ang ating kain, kailangan natin manood ng movie. Ang pinanood ko nga pala sa Netflix ay ang Mother and Son. Hindi ako gumala ngayon o nagluto. Mas pinili ko na lang mag-relax sa bahay. Dahil sa isang linggo, isa lang ang day off ko. Ganun ata talaga pag tumatanda na. Mas gugustuhin mo na lang mag-relax sa bahay kaysa gumala. Let's enjoy life kahit nasa bahay ka lang at mag-isa ka.
Sawadee ka! Good day everyone! So welcome to another vlog! So for today's video, nandito tayo sa Big C and bibili tayo ng isda para sa aking paksiw. Meron akong time magluto ngayong araw kasi Friday, it's my day off. So nandito na ako, kadarating ko lang, dito na ako nag-intro. So let's go!
Sa tagal ko nang naninirahan dito sa Thailand na mag-isa, mas maganda pala talaga habang lumalaki ka, meron ka nang alam sa buhay. Dahil hindi biro ang mag-isa. Kala ko dati ang sarap maging dalaga, pero hindi pala. Dahil walang katapusan pag-iintindi kung paano tayo kikita para sa ating kinabukasan. Parang talong, kailangan mahaba ang pasensya. At maiiyak ka na lang talaga sa mga gastos, parang sibuyas. Mas masaya talaga pag may katuwang ka sa buhay. Para pag nadapa ka, may sasalo sa'yo. Hoy! Hindi naman corn ang binibili ko, pero ang corny.
Ang hirap maghintay na piliin ka. Parang mga isdang to, namatay na lang kakahintay.
For now, nandito tayo sa K F C kasi kakain tayo ng lunch. In-order lang ako ng chicken, french fries, of course, hindi mawawala ang rice, aking drinks. So, kain tayo! So, finally, nakabalik na ako dito sa aking apartment. I think tatapusin ko na yung vlog ko dito and hindi ko na papakita yung pagluluto ng paksiw. Baka mas magaling pa kayo magluto sa akin ng <laughs> paksiw. I need my friend. Call a friend, you know? Call a friend, YouTube. <laughs> So, thank you guys for watching. I hope na-enjoy nyo yung vlog na ito and see you on my next one. So, don't forget to like and follow my page. Thank you!